Maganda na ba ako? <laughs>
Hindi, mas maganda pa yung nasa puno. Sandali.
Short video. Pangan. What's up mga kastig? Magandang umaga po. Nandito na tayo ngayon sa Purok 5, Barangay Agsam, Lanuza, Surigao del Sur.
Lanuza.
So mga kastig, papasok tayo doon sa loob kasi tingnan natin ang kabuuan o mga tingnan natin ang kabuuan ng Lantawan View Deck dito sa Agsam. So mga kastig, pasok tayo dito sa loob. Tara, let's go!
Okay, so puntahan po natin kung ano po ang nasa loob. Titingnan po natin kasi isa po ito sa napakaganda na tanawin dito po sa lungsod ng Lanuza. So mga kastig, puntahan natin para maipakita natin sa inyo ang kabuuan kung ano po ang nandito. Kasi sobrang ganda po dito kasi napakalamig at marami po mga puno ng kahoy dito. Pag pumupunta po kayo dito, marami po yung makikita nyo kahit mga ibon, napakaganda po dito. Okay, so puntahan natin. <clears throat> Ayan. Ito po yung na makikita nyo dito sa loob. Dito po sa bandang pintuan, meron po silang mini, ano ba ito? Parang <laughs> tindahan na maliit. Ayan. So, ito po yung mga kanilang pwedeng mapagtulugan dito. Kaya mamaya-maya ng konti, may tanong natin sa yung caretaker po dito kung ano po yung kung magkano po yung bayarin dito at saka lahat-lahat na makikita po natin.
Yung video Lantaw of Agsam.
Ayan, bulaklak pa rin. Tsaka kasi gusto mo nga umupo dyan. Teka, tingnan natin.
So, kastig.
Ayan.
So,
Ayan, sobrang ganda.
mga kastig, upo na naman ako. Para na naman ako Reyna ulit! <laughs>
Reyna ng ano?
Sa Agsam!
Eh, maraming agsam sa atin ah. Teka.
Picture?
Oh, tapos na.
Kasama yung lantaw?
Ayan, oo.
Ha?
Okay, tapos na yan. Ayan, punta natin dito sa malapitan. Ayan. Maraming bulaklak, tsaka di okay na, wag na. Ayan. Oh, may duyan pa dito siguro sa mga nagbabantay. Ayan. Ito po yung kanilang mga kubo-kubo dito. At saka ito pa.
Oo.
So mga kastig, sasakay na naman ako dito.
Ayan na si Kastig. Gusto niyo mag-relax dito?
So mga kastig, sa Soledad hindi tayo nakasakay dahil over,
Mag-swing-swing. Hindi, maraming tubig.
swing over the water. So mga kastig, <laughs> malalim yung dagat.
Oh, maganda roon. Kaso malalim yung tubig kaya hindi tayo nakapag-swing doon kasi malalim.
So dito ako sasakay kasi wala nang dagat dito ah. Andito na tayo sa bundok. So, uupo ako mga kastig.
Oh, ayan.
O, tingnan nyo.
Oh, may baka maputol ng lubid, Kastig, kasi <laughs> sobrang ano ha. Hindi, ano lang. Dandaan lang, baka lilipad ka niyan. <laughs>
Pinagpalit eh.
Okay, so ano yan? Ano yan, Kastig?
Sige. Pinagpalit, nasaktan, naglantaw sa Agsam Tar.
Sana all.
Watch the sunset and wait for the star. Sana all.
Naka-move on na ako, sabi.
Sana tayo na. Naka-move on na ako.
Ayun.
Okay? So, picture tayo mga kastig kasi maganda na kanilang
Ayan na naman siya. Lagi na lang.
Rina ng Agsam na naman ako ngayon.
Oh, hindi, Rina ng picture. Ayun. Ayan si ma'am. May mga kasama. Okay, so ito pala yung makikita nyo dito mga kaastig. Ayan oh. Hindi ko ito maintindihan kung ano ito. Parang itong ano ba tawag dito? Hindi ko ma-explain. Basta ito, may sahig dito na malapad, kulang-kulang mga 50 meters square.
Kastig, pwede Wow. Dito mga kastig.
Siguro standbyan ito. Sa madaling salita, dito kayo mag-standby at dito kayo titingin sa baba. Ayun. Huwag kang masyadong mag-ano kastig ha, baka <laughs> ayan oh. Yung puno ng kahoy dito, ang laki, pero andito kami sa gitna. Ayan oh. Ayun puno andun sa baba.
Ito bang diri? Akala ko mga kastig andun lang sa tagbibinta yung Cloud9. May Cloud9 pa pala dito sa Agsam doon, oh.
Ayan oh. So hindi na kailangan, hindi, pwede rin kaso dito meron na rin. Oh, kung meron doon tayo sa Davao yung Sea Cloud, meron din dito. So hindi namin na ipakita kanina kasi medyo matagal-tagal nagbukas dito. Kasi bago pa dumating yung ano eh, bago pa nakarating yung caretaker. Tsaka ito yung sa baba, pure talaga na nasa gubat po tayo. Ayan oh. So sobrang lamig dito kahit na tanghali. Teka, nasaan na si Kastig? 2 linggo na ako naghahanap, hindi ko nakikita.
Mura gana sa ilawong tan, oh.
Baka nakikita nyo. Teka, sandali. Nasaan ka na, Kastig? Naku, naku, naku. Ayun, <laughs> nandyan ka lang pala.
Mga kastig, gusto ko magpakasalan ko ah, gold.
Ano na naman yan?
<laughs>
Naku, iba ka talaga, Kastig. Iba na naman yung iniisip mo.
Andun sa ano, sa Kampo Langit, mayroong buwan. At saka sa Mahukdam, mayroong buwan. Andito, buo na buwan na talaga. <laughs>
Buong buwan, baka kabuwanan. <laughs> Ay, ibig mo sabihin, baka kabuwanan mo na. Ano ba yan?
Ay, tingnan mo kastig, oh.
<laughs> Ano yan? Uy, naku, may... Naku.
Ano talaga? Parang mukhang tao, ah.
Ayan. Buti pa yung puno, may mukha na parang tao, pero yung tao parang mukhang puno.
<laughs> Parang ano ah.
Ano na yan kasi? Parang, ano ba, nagbibinta ka na ba ng mga ganyan? Ano ba tawag dyan?
Parang gusto ko na atang mag ano ah, magpakasal na ulit. <laughs>
Bakit laging kasal yung sinasabi mo? Eh, paano ka ikakasal? Wala ka pang nobyo. Ano nangyari sa'yo, Kastig? Nag-almusal ka na ba? Teka, mag-almusal muna tayo. Bakit iba na yung sinasabi mo? Sandali, punta tayo doon sa... Kasi may magandang kubo dyan, mga Kastig. Tingnan natin kung ano yun. Gusto nyo ba ng bahay na andun sa ibabaw ng kahoy? Teka, tingnan natin kung ano meron doon.
Picture mo ako dito. Tama yun ano.
Wala tayong matanungan dito kung Pugi!
Kastig! Akala ko, Kastig, na yung ibon lang ang may ganitong bahay. May bahay pa pala ng tao, sana all. <laughs>
Hindi, eh, ibig mo sabihin yung mga kalapati. Ano ba tawag doon? Yung mga dove. Nako, ang cute sa kanilang ano, ilaw. Kastig, tingnan mo. Mayroon silang mini lamp. Ano, tama ba? Mini lamp. <laughs> Koreksyonan nyo na lang ako, mga kastig. Hindi ko alam anong pangalan yan eh. Teka, sandali.
Do, pwede ba tayo papasok dito sa itaas, do?
Ayan, mga kastig. Bulaklak na naman. Nako, pag nakakita ko ng bulaklak, iba na yung pakiramdam ko.
Kastig!
Parang hindi na ako sigurado. Hindi, biro lang. Biro lang. O, ano na naman yan? Teka, Dong, magkano ang bayarin dito, Dong, sa isang kubo na ganito? Ah, siya lang yung nakakalam. Teka, tatanungin natin yan mamaya.
Kastig, na nakakita na ako ng bulaklak.
Ano yung klaseng bulaklak, Kastig? Umiikot yan eh.
Oh, parang ikaw, umiikot. <laughs>
Nako, iba na naman. Ayan, tingnan mo, nasira na. Babayaran mo yan. Teka, hindi, Kastig, magkuha ka ng buto na ng bulaklak na ganito kasi minsan ka lang makakita sa buhay mo ng bulaklak na umiikot.
Picture mo to, Kastig.
Ano yan? Teka, sandali. Bakit lagi kang nagpipicture? Teka. Ano yan? Take nothing but pictures. Oh, ano yan? Teka, eh yun sa kabila, ano yan? Okay, dito pala may CR dito.
Apilo dito ka mo.
So ganun pa rin, magdala pa rin kayo ng baon dito. Makakain nyo, may snacks nyo at saka tubig at saka pagkain.
Iyok sa iyok sa
Pero tulad ng sinasabi ko, kung gusto nyo matutulog dito, mayroon tayong matutulugan. Magtanong lang tayo kung na magkano yung bayarin dito. Okay, so ayan oh, tingnan nyo sa itaas. Ang ganda ng bahay sa ibabaw ng puno. Ang ganda.
So mga kastig, papasok muna tayo dito sa loob ng kanilang tawag. Wala yata ito. Tumakastig. So, picture.
Ayan.
So, ang tinatawag nilang Lantawan, no? Maraming ano, view.
Kaya nga, Lantawan, view deck.
Upuan pa, upuan ng mga single. <laughs> Paano yan? Upuan ng, sige. <clears throat> Upuan ng mga single. Paano yan? May asawa na ako. <laughs>
Yun nga lang. Paano yan? Sabihin mo na lang na ano. Teka, mangingitlog ka na naman dyan.
Picture natin.
Para kang manok na nangingitlog.
Picture.
1, 2, 3, go action. Yan.
So, Kastigo, ang ganda ng Lantawan nila sa baba.
Teka, punta natin yan sa bandang itaas. Maganda. Teka, ano to? Ayan. Ito yung makikita nyo dito sa baba. Kung hindi kayo matatakotin na tumingin-tingin sa medyo bangin, medyo malalim na bangin. <clears throat> So pwede kayo dito. Nako, ang layo ng matatanaw nyo. Kahit dagat makikita nyo. Siya nga pala mga kastig, mula doon sa highway ng Lanuza patungo dito, 5 kilometers. So sa tingin ko mga 3 o 5 minuto takbuhin ng sasakyan nyo. Ingat lang tayo mga kastig kasi yung daan pala, mayroong porsyon na sira yung kabilang linya, one way lang, pero ano lang, maiksi lang. Hindi masyadong malayo yung ano.
Ito, Andre.
Ayan o. <clears throat> Makikita nyo dito pag pumunta kayo. Magtatanong lang tayo kung magkano pala yung bayarin dito.
Mga astig, alam nyo ba, pag nakita nyo ang lugar na to, kahit utang nyo, hindi nyo maalala. <laughs> Dahil walang signal. <laughs> Tapos, ang ganda pa ng ano, paligid, tsaka simoy ng hangin na dumadapo sa utak mo na wala kang nararamdaman. <laughs>
Kung gusto nyo hindi masingil ng utang, punta kayo dito. Walang signal. So, <laughs> talagang makapag-relax kayo. Di, biro lang talaga yun. Ang ibig namin sabihin nyo, pag pumupunta kayo rito, talagang sulong-solo nyo yung area nito. At wala kayong ibang iisipin kasi malayo sa
Wala kang ibang iisipin. Ozone layer.
communication kasi ano eh, ano ba, walang signal dito. Pero doon sa baba ay meron na. So iwan ko lang sa Smart kasi ano kami sa walang signal dito sa amin. Baka sa ibang linya baka meron. Pero sa ano wala. Pero doon sa baba ay malapit lang naman. Tsaka yung pagkain nga pala, pag bumibili kayo, malapit rin naman. Tsaka siminta ho yung daanan po dito hanggang dito sa area.
So, ito mga
So ayan, pasukin natin doon sa bandang itaas kung ano ito.
sumakastig, papunta tayo ng itaas para tingnan natin yung kagandahan ng kanilang <laughs>
Bahay ni Tarzan. <laughs> Hindi, ibig ko sabihin bahay ni Tarzan kasi andun sa ibabaw ng puno ng kahoy.
bahay na naman ni Marie ulit.
Ayaw, di ba?
Hindi, tayo lang ng pangalan nito na bahay ni Tarzan, pero hindi po na pangalan ng bahay ni Tarzan. Pero titingnan natin.
Ito na, aakyat na naman ako.
Ayan o.
Kastig!
Ganda.
Akala ko sa ano, sa kasal lang ang may papunta sa taas yung tatawag doon, paso. Parang maglalakad ka sa red carpet. Ako ngayon maglalakad ako ng hagdanan papunta ng itaas para akong nagdidibo.
Uy, ano na naman yung mga sinasabi mo, Kastig? Ayan. Tingnan mo. Ang ganda ron sa taas, oh. Sliding. Ayan, oh. Tsaka yung bubong nila, talagang ano, dahon ng anahaw.
Okay.
So, kakaiba talaga yung bahay dito.
Kastig! Andito na ako sa itaas. So, ang ganda pala, no? Mas maganda pa ako. <laughs>
Oh, ito pala yung nasa second floor kasi third floor to eh. Itong bahay na nasa kahoy. Sa itaas ng kahoy nga pala. Ang ganda.
Kastig!
Ganda pala dito.
Andito na naman ako ulit sa duyan.
Ayan na si Kastig. Iwan ko.
Andito <laughs> sa duyan.
Laging nagsiswing. Ayan.
Duyan mo kata.
Dito. Dito ka, Kastig. Kasi kakaiba dito eh.
Okay.
Subukan mo dyan. Home sweet home.
Tara, ano yan?
Ayan.
Ayan.
Baka gusto mo nga maglaro, Kastig, ng ano ba yan?
Oh. Ano? Ano? Sigat ba?
Sige, ano ba?
Makastig!
Si
Makastig! Kung gusto niyong maglaro ng sungka, dito sungka nila, oh. Kung gusto mo laruin yung <laughs> shoota mo, dito ka lang. <laughs>
Hindi, kung gusto nila, ay ibig mo sabihin, gusto maglaro ng magsyota, maglaro sila ng sungka.
Okay.
Huwag yung ibang sungka. Yun. Yun. Okay. So,
Wow, Kastig picture. Ang ganda pala, Kastig, no?
ayun.
Ang ganda pala, Kastig, no? Pag ganito ang buhay mo, uupo ka lang at saka tingin-tingin ng mga beauty.
Pagkatapos pag uwi, wala nang pera.
<laughs>
Kahit pamasahe <laughs> sa gasolina, inuutang.
Maganda, pero biro lang.
Hindi, ano lang.
Kasi makastig, gusto lang namin na ipakita sa inyo kung ano yung mga lugar na napuntahan natin para kahit man lang, oh, kahit man lang sa bahay lang tayo, kahit nakatingin lang tayo sa ating YouTube channel natin, para maalala nyo, ganda pala.
Baka gusto nila na pumunta rin dito kasi maganda eh. YouTube channel natin. Parang nakapunta na rin sila dito.
Baka may tamang panahon na makapunta kayo dito or okay, kasama ng pamilya.
Kasama ng pamilya.
At saka yung napuntahan namin, baka malay nyo, pagdating ng panahon, makapunta kayo. So, yan, maganda tingnan.
Yung mga kaastig nga pala natin na mahilig sa mga ganitong lugar. So isa po ito sa mairekomenda namin na maganda talaga kasi andito kami ngayon eh. So na-experience namin sobrang ganda. Ito yung makikita nyo mga kaastig oh. Pag andito kayo sa, ano bang tawag dito? <laughs> Yung mga sa bahay natin parang nahirapan ako mag-explain. Kayo na siguro naiintindihan nyo kung ano ito.
Kastig, kunin mo yung ano, yung
So pag dito kayo nakatayo, so ito yung makikita nyo. Ayan oh.
Kastig, dito yung ano, mga
Oh, hasa dundon, oh, GR. Ayan, ito yung makikita nyo dito pag pumunta kayo dito. Oh, ayan.
Kastig! Kunin mo to ng picture nila, Kastig, oh. Yan.
Okay, ano yan? Teka, wag malikot.
Picture.
Okay.
Oh, explain. Basahin.
Teka, sandali. Hindi ko mabasa eh kasi <laughs> wag na, sila na lang magbabasa niyan. Ayan ah. Okay.
Ang naka... Sige, butan, butan, video tan. Tan. Ang nakalagay dito, Kastig, we do our best. Di ba?
Sana all.
<laughs> Ito yung basta mga duyan.
Ayan. Ito yung makikita nyo dito sa second floor. Okay, so dito naman sa sahig, meron silang parang floor mat. Ano ba yan? Parang basta. Yun na.
Ano kayo?
Parang carpet na. Ano yan? Oh, ito yung sa ibabaw. Parang ginawa nilang ano yan?
Tuloy mo niya.
Parang pisami yata.
Punta tayo sa itaas.
Okay, so ang ganda. Pag nag-ano kayo, kasama yung mga anak niyo dito. Ano nga pala, dandahan lang kayo pag akyat dito mga kastig, oh. Ayan oh, kasi ano lang yung hagdanan natin. So dandahan lang. Hawak lang kayo dyan, lalo na yung mga bata. <clears throat> Sabayin nyo lang para.
Kastig, puntahan mo sa third floor. Baka may makita ka pa.
Okay, so subukan natin akyatin yung third floor. Oh, tingnan natin.
Post mo muna.
Teka, sandali. Naku, parang nakasara yata. Teka, sandali. Ayan, ito yung makikita natin sa third floor. Kaso di tayo makapasok kasi wala pa yung susi dito. Ayan oh. Pintuan. Bildo rin yung pintuan. Ayan oh. Sa third floor nga ito. Talagang ma-experience nyo kung paano matutulog sa ibabaw ng kahoy. Sa kabila naman, ayun ang makikita nyo. Yung pinuntahan natin kanina. Pala yung caretaker po dito. Siya yung taga-pamahala. So sir, yung mga kastig po natin, baka magtatanong sila, magkano po yung bayarin dito, sir?
600.
600. Anong yung 600? Yung kubo?
Yung isang kubo lang.
Ah, okay, 600. Aircon ba yan, sir? Hindi.
Hindi.
Ah, okay. Pero dahil malamig naman dito, hindi na kailangan ng aircon.
Oh, malamig oh.
Pero yung entrance natin, sir, 20 pesos.
20 po.
Yung mga bata, sir, wala nang bayarin.
Wala na, wala nang bayaran.
Ah, okay. Yung mga malalaki lang pala. So, matagal ka na dito, sir?
Oh. Oh, matagal na.
Mga siguro itong area na ito, anong pangalan nito, sir?
Lantaw sa Agsam Metro 5.
Kilometro 5. Barangay
Barangay Agsam.
Agsam. Okay.
Agsam.
Lanuza, Surigao del Sur.
Oh.
Okay. So, makastig, pag gusto niyo pumunta rito, at least alam niyo na. So, mga ilang taon na po ito, sir, binuksan? Mga siguro, kailan to nagsimula?
Mga siguro mga 5 na, 5.
5 years. Ah, matagal na pala.
5 years.
So, yung may-ari nito, sir, gobyerno, hindi?
Hindi, si attorney po.
Okay. So, hi pala sa may-ari na si attorney.
Yung
May-ari.
lupa sa amin yon.
Ah, okay. Siya lang yung may-ari ng mga kubo dito.
Siya lang may ano sa pag-develop.
Okay, ng farm. Siya yung may-ari ng farm. Okay, so sa inyo pala. Okay, so andun si ma'am. Yung ganito kalaki, sir, magkano yan? 600 pa rin.
Hindi, sa amin yon.
Ah, sa inyo yan. So yung andoon lang
Oo, sa amin.
Pero yung magkano yung kalaki doon, magkano?
yung pwede. Yung nasa oh, yung nasa ibabaw ng kahoy.
Ay, yung malaki-laki, 1,000. Oo. Oo.
Ah, yung pinunta natin pala kanina, makastig, 1,000 yun. Nga pala sir, halimbawa may gustong pumunta rito, yung mga pagkain nila sir, saan kaya sila pwede makabili?
1,000. O, pwede mag-order.
Ay, mag-order lang.
Oo.
Bale, mag-contact lang sa inyo at
Oo, mag-contact. Oo, at least.
Anong pwede kainin dito?
kayo na magtawag.
Kayo lang kung anong gustong kainin at yun ang bilhin namin.
Anong gusto? Ayan, ayan. Dalhin dito.
Oo, dalhin namin dito.
Ah, okay. So, ganun pala.
Oo.
So, hindi pala problema mga kastig pag pumunta kayo rito kasi kahit di kayo nakadala ng pagkain at saka tubig, sila lang yung bahala.
Hindi problema. Oo, sa kain. Oo. Oo, kami nang bahala.
Oh, mag-order lang tayo.
Oo.
May ma-orderan pala doon sa lungsod ng Lanuza.
Oo. Mm.
Kasi mga 5 kilometers, 5 kilometers lang po ito.
Oo, dun sa Lantaw.
Malapit lang. Okay. So maraming salamat sir at saka magbabayad na po kami kasi hindi pa kami nakabayad. Ayan. Maraming salamat at magandang umaga po.
Mga kastig, pagkatapos natin sa Agsam o Purok 5, Agsam, ano yun? Lanuza, Surigao del Sur. So, dito muna tayo sa karinderya, kumakain tayo. So, may namit tayo pala mga kastig, taga dito pala. So, tanungin natin sila ng konti. Kung ikaw kasi, ano matanong mo sa kanila?
Okay, so dito pala tayo sa lungsod ng Carmen. So daan muna tayo mga kastig. Agahan muna tayo kasi gutom na gutom na tayo. Nandito nga pala si sir, isa sa mga kaibigan natin dito sa lungsod ng Carmen. Hi po sir, anong pangalan natin?
Nelson Ing.
Nelson 9. Okay sir, paki ano na lang, subscribe na rin sa YouTube channel natin. So sa Marie Goldstar TV. So baka sir gusto mong batiin yung mga kamag-anak mo sir. Lalo na yung nasa Surigao. Sino yon? Oh, hi po sa kanila.
Oh, hi sa tanan.
Oh.
Sa mga kamag-anak ko diyan sa Cortes, sa pamilya ko, Aing pamilya.
Yan. Yan.
Sa mga kasamahan ko sa ano sa liner
Saan po yun na liner sir? Doon sa Okay, so hi po sa kanila.
sa Tarlac.
Okay, doon na lang pala sa Cortez. Okay. So sir, maraming salamat po. Magandang umaga po sa atin.
Hi, shout out sa inyo.
Ayan. Hi po kay ma'am. Hi po kay ma'am.
Vlogger po kayo?
Yes.
Oo, taga Surigao.
Dito po kami kumain. Sige na, ma'am. Ah, okay. So, ma'am, ano pangalan natin, ma'am?
Ako po si Eunice Rivera from Manila.
Yan.
Nandito po ako sa Mindanao.
Rivera?
Rivera.
Oh, marami Rivera sa amin.
Hi po sa pamilya mo sa Manila.
Hello sa pamilya ko dyan, sa Cainta Rizal. Namimiss ko na kayo, mama, papa, sa mga kapatid ko. I love you so much.
Ayan.
Mag-ingat kayo palagi.
Ayan, ayan. Ikaw,
Ricky, Evelyn, Eugene, Rica.
Ayan, oh, ayan na si ma'am. Okay, so. Ayan, 10 picture na.
So mga kastig, nakita niyo na ang Purok 5, Barangay Agsam, Lanuza, Surigao del Sur. So nakita niyo na ang kabuuan ng aming pinakita na video. Di ba ang ganda, mga kastig? Lahat ng mga problema mo parang matatanggal ng <laughs> isang segundo lang. So mga kastig, bago ako magpasalamat, shout out muna tayo. Shout out ako sa aking pamilya dyan nga naiwan sa bahay, si Kuya James, si Ate Princess, si Ate Matet, at saka yung kasama ko sa bahay, si Aljuni at saka si Lily, at saka lahat, si ano, taga Magtangali pala, nag-chat sa atin ngayon, shout out daw, saka pa-shout out ako dyan sa lahat ng taga Magtangali, kang Maria Teresa. So Madam, hello po. Maraming salamat sa palagi mong pagsubaybay sa ating munting channel. So, yun lang. At saka, maraming salamat pala sa lahat ng nagsubaybay sa ating munting channel. Sana'y nasiyahan kayo sa aming pinakita ngayon. At maraming salamat din sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-subscribe. Siyempre, hindi ko kayo makalimutan. At saka, yung hindi pa nag-subscribe, pindutin nyo lang ang subscribe. Then, yung tapat doon, ang notification bell para palagi kayong updated sa aming video na ipapakita araw-araw. At maraming salamat din sa Panginoon sa pang-araw-araw nating ginagawa na sinubaybayan niya tayo at <clears throat> sa lahat ng mga pangangailangan natin. Yun lang po. Maraming salamat and God bless us.